Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyo. Yan, magandang hapon na sa inyo pala. Ah, five forty-one na ng hapon. Hmm. So yun mga Abel, oh. Ito, pakita ko lang sa inyo yung ating napisang second clutch ni ah, ayan oh, ni Peter Lambi at saka ni ano, Maselan. Ayan oh. Second clutch natin. Yung isa, lalaban natin. Tapos yung isa, ah, uh, i-all bird lang natin. Kumbaga, pwede natin gawing stock bird. Ayan oh, mga Abel, oh. Nakapisa na tayo. Ang gaganda nila mga Abel, oh. Solid oh. Solid na solid yung mga palabas natin. Tapang talaga. Hmm? Ayan, nangaaway ng mabuti si ano, si Peter Maselan. Talagang Maselan to. Kita nyo mga Abel, oh. Babae yan. Siya yung nangaaway, oh. Dapat yung barako. Hmm. Kita nyo, oh. Hmm. Ayan, oh. Kita nyo, ang ganda. Kasalukuyan ngayon na uh, healthy-healthy yung anak niyan sa Laguna ngayon. Yung mga unang first clutch nitong ibon natin na si Peter Lambi at saka Maselan. Ayan. Diyan ka na, tama ka na. Tapong-tapong mo. <laughs> Tatapon yung tubig mo, girl. Mm. Yan. Update tayo sa mga papisa nating young bird. So ito, si N P L. Yan o, yung N P L natin. Ayan o. Ayan, yung N P L natin kak. Tapos ito naman, si Peter ano, Peter Vicente Ngo. So ngayon, pinakita ko to doon sa pinagkuhanan ko sa tropa natin sa Maynila. Sabi ko, ito yung anak nila ni Peter. Ayan o. So ngayon, sabi niya, nakita niya to, nakita niya to isang to. Ito, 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 maputin to. Sabi niya sa akin, pre, mukhang naglabas na naman ng putian yung ano, white flight si N P L ah. Kasi oh, kitang-kita sa ibon nung isa itim, isa ano. Sabi ko, oo nga no, galing mong hum- humula ah. Sabi ko, hindi ko pa masyado ano, kasi ano talaga eh oh. Para talaga siyang put, ano, putian. Kasi ito, kita nyo, itim na itim na. Pero ito, pero tingnan natin pag medyo, pagka medyo malaki na, tingnan natin mga Abel. Hmm. Medyo bata pa naman kasi, yan. Yan, ano yan, panglaban natin ng P U F at saka ng B B C. Hmm. Then, may papakita ko sa inyo. Pinag-iisipan pa natin dito. Dito sa, sa N P L natin, kay, ano, yan, mapipisa na kasi to. Itong kay Peter Malapot, yan, kay Peter Malapot at saka kay Hiwana. May, ano sila, may second clutch na. So ngayon, papipisa na rin to kasi alam ko may crack na.
Ah, ayan oh, may crack na oh. Ayan oh. Pareho silang may crack. Sabay sigurong mga uh, may pipisayan mga abel. Ayan oh. Mm, gandang ibon, no? Na-condition uli sila. Mm. First clutch nandun na sa itaas. Nandun, ayun oh. Ayun oh. Ito ko sa inyo mga abel, ah. Dali ha, medyo ano tayo. Mm. Yan. Ayan yung first clutch. Parehas may bulutong. <laughs> Parehas may bulutong, oh. Tinamaan ng bulutong kasi nga medyo mainit ngayon. Ayan. Maraming lamok. Okay lang yan. Gagaling naman yan mga yan eh. Hmm. Yan yung first clutch. Ang gaganda oh. Kahit may bulutong. Babagsak na yan. Mga patay na yung bulutong nila eh. Oh. Then dito, yan. Yan yung pinag-iisipan natin. Ito. Tsaka to. Ito medyo ano, uh, titingnan natin kasi hindi pa naman mapipisa to eh. Dito ko yung <clears throat> so, dito nga yung ideal ko na lalagyan natin ng P H A MacArthur at saka dito. So, ito, papakita ko nga sa inyo yung P H A MacArthur natin. A B L. Yan, kumuha tayong dalawa. Yan. O, yan. Yan, o, yan. Nakakuha tayo ng P H A MacArthur twenty twenty-five. Ayan. MacArthur. Tapos, combine natin ng B B C. Alright. Hmm. Yan. Kasalukuyan mga A B L, ano oras na ba? five forty-one na. Yan o, five forty-one na. Ay, five forty-six na. Nagpaparanging tayo ng mga ibon natin. Kanina pa yan. Mga alas singko. Ayan o. Hindi pa sila nababa mga A B L. Asan na yun? Ayan o. Lumabas na nga yung buwan eh oh. Yan o. Yan sila oh. Ranging oh. Ayan oh. Ranging lang. Sige lang, ranging lang. So, yan. Ah, uh, dito naman. Ayan, si si Jelema, si Jelema, si Peter Macelan, nakak. Ayan. Si Kapos. Ayan, sasauli na natin yan sa barkada natin, sa kumpare natin. Then ito, malapit na rin mapisa si uh, Choco na Black cross sa ating Jansen President. So ito, meron tayong naka-ready na singsing sa kanya. Kaso nga lang, i-all bird lang muna natin. Hmm. Yung singsing up, nalabo talaga eh, no? Teka lang. Ayan. Ayan, oh, medyo nalabo kasi camera natin eh. Kailangan muna i-focus yan, P H A, yan. All bird lang yan. I-all bird lang natin. Yan, oh, ayan. All bird lang natin. Then ito, itong anak ni... Yan, lagyan natin yung lights. Ayan. Yung anak ni ano, ni Peter B at saka ni Dugyot. Ayan. Naka-all bird din yan mga A B L kasi nga, uh, wala na tayong singsing. Kailangan na lang natin mag-all bird kasi malaki rin naman ang premyo sa B B C. Yan, sa all bird. Testing natin yung mga yan. Then dito, yung anak naman ni Pula. Ayan, anak ni Pula. Mm. Ito yung anak ni Pula. Ayan o. Checkered. Mm.
Ang ganda oh, checkered. Then may itlog na uli si Vicente. Kaso si Vicente, hindi natin papipisa na yan kasi nga, uh, ginawa lang naman natin siyang sitter. Parang ano bang nangyari sa, parang sa mata mo merong ano ah. Ah, akala ko may bulutong ka eh. Hindi eh. Ay, meron siyang ano, ano dito sa mata oh. Titingnan natin mamaya. Parang meron siyang, um, ano nga, bulutong oh. Ayan, check na lang natin mamaya. Mm. Ayan, yung mga ibon natin. Then dito si ano, ito yung dugyot natin oh. Hindi muna natin ano, ah, pinares. Ayan. So, hayaan na lang muna natin sina dugyot dyan. Ito naman yung ating si Miss Peter. Mm. Ayan, Miss, si Miss Peter is nag-egg na yan. Nag-egg na yan. Kasi, pinares ko yan dito kay Maselan. Ayan. Kay Peter Maselan. Ayan. Pinares natin kay Peter Maselan. After natin mapares kay Peter Maselan at ng itlog, ngayon ang ginawa naman natin, tinanggal na natin. Ayan yung egg niya. Ayan, oh. Hmm. Yung isang egg niya dito sa loob ng abel, yung mga nilalaban natin. Hmm. Ngayon, tinanggal na natin, kaya ito, pagpapahingahin na natin ng mga dalawang linggo, kasi kondisyon na kondisyon ng katawan, balak natin, ipares yan dito. Kasi yun, Peter B yun. So ito, yung ating Janssen President na stock bird na inbreed Vandenbroek. Yan. Diyan natin planong ipares si uh, uh, Miss Peter. So siguradong swak na swak yan. Kasi ito, may pasok na Janssen President tapos inbreed Vandenbroek. Yan. Swak na swak yan. No? Kita nyo. Mm. Young bird ng ano eh, young bird ng B B C yan. Ng ano, ng winter na nakaraan. Kulay puting singsing eh, no? Hindi ko nilaban yan. Nag-iisa na lang kasi yan eh. Kaya hindi natin nilaban. Hmm? Gustong gusto ng uh, mga sta. Inilagay ko na nga nung minsan dito si Peter, Peter C, na si Miss Peter. Ayun. Paris na agad sila, pero sabi ko pagpahingahin ko muna. Mga two weeks uli. Yan. Para maisalang ko na sila. Yan yung update natin sa mga ibon natin.